To call, as long as it is causing any form of disturbance to the mind of a child, I don't think I can allow it.
Okay.
Inaakusahan ngayon ng pang-aabuso sa kapangyarihan si Lala Sotto matapos patawan ng ahensyang kanyang pinamumunuan na MTRCB ng 12 days suspension ang noontime show nila Vice Ganda na It's Showtime. Kaugnay ito ng isyong kinasasangkutan ni Vice Ganda at Ion Perez kung saan malisyoso nilang isinubo ang cake sa harap ng mga bata on national television. Ngunit ang katotohanan sa likod ng 12-day suspension laban sa It's Showtime nalantad na. Lala Sotto may pasabog na revelasyon kaugnay ng pagsuspende nila sa Showtime. Narito ang buong detalye, panoorin. Inuulan ngayon ng pambabatikos si Lala Sotto, ang tumatayong chairwoman ng Movie and Television Review and Classification Board, matapos patawan ng 12 days suspension ang programang It's Showtime sa ginawa nila Vice Ganda at Ion Perez na malisyoso at mahalay na pagsubo ng icing ng cake sa harap ng mga bata on national television. Ayon sa inilabas na pahayag ng MTRCB, ngayong taon ay napakarami na raw kasi nilang natatanggap na reklamo ng kabastusan daw na ginagawa ng mga host ng It's Showtime. Unang kaso ay nangyari nito lamang January 24 kung saan binanggit daw nila Jhong Hilario at Vice Ganda ang bastos sa salitang G-Spot. Malinaw na isa daw itong violation of Section 2B, Chapter 4 of the Implementing Rules and Regulations of Presidential Decree Number 1986. Pangalawang kaso ay naganap nitong June 3 kung saan lantarang sinabi daw ni Jhong Hilario ang sensitibong salita na tinggil na maselang parte ng katawan ng babae na muli ay isang violation of Section 2B, Chapter 4 of the Implementing Rules and Regulations of the Presidential Decree Number 1986. Bukod pa rito, sinabi rin ng MTRCB na ito lamang nakaraang January 9, nagbigay na daw sila ng warning sa Showtime kaugnay ng paggamit muli nila ng bastos sa salitang pek-pek Pero hindi raw talaga nakinig ng Showtime at paulit-ulit daw di umano nila ginagawa ang mga paglabag na ito. Kaya naman matapos ang kanilang masusing investigasyon at pagdinig mula sa Hearing and Adjudication Department ng MTRCB, napatunayan nilang nilabag na ng Showtime ang Section 2B Chapter 4 of the Implementing Rules and Regulations of Presidential Decree Number 1986 at ang Section 3C Presidential Decree Number 1986. Kaya naman pinatawan ng MTRCB ng 12 days suspension ang Showtime. Kaugnay nito, maraming mga netizens ang nambabatikos ngayon kay Lala Sotto dahil depensa ng mga taga-suporta ng Showtime, bakit hindi daw pinatawan ng parusa ang noontime show na E.A.T matapos magmura si Wally ng putang ina? Dahil ba sa tatay ni Lala Sotto ang isa sa mga main host ng E.A.T na si Tito Sotto, kaya pinalampas niya ang pagmumura ni Wally ng putang ina? Inaakusahan ngayon si Lala Sotto ng pagiging bias at pang-aabuso sa kapangyarihan. May ilan pang netizens ang nanawagan sa social media na dapat ay mag-resign na daw ito. Ngunit dumepensa ang kampo ni Lala Sotto. Ayon sa kanila, naging patas daw ang kanilang ginawa. Maraming beses na daw kasi nilang winarningan ang Showtime, ngunit paulit-ulit daw nilang ginagawa ang mga violations na ito. Sa kaso daw kasi ng It's Showtime ay napatunayang merong intent sa kanilang mga violations tulad ng paggamit nila ng mga salitang pekpek, G-spot, tinggil, at mahalay na pagsubo ng cake sa harapan ng mga bata. Bukod pa rito, hindi rin daw agad na humingi ng dispensa o paumanhin si Vice Ganda sa kanilang ginawa. Sa kaso daw kasi ni Wally ay hindi ito sinasadya ang pagmumura.
Oy! Oy! Oy!
At hindi rin daw ito direktang nakunan ng kamera at hindi nakita on national TV bagamat narinig ito. Bukod dito ay agad na humingi ng dispensa at paumanhin si Wally on national TV sa insidente, bagay na hindi raw ginawa nila Vice Ganda.
Ayon pa sa kampo ni Lala Sotto, wala raw katotohanan ang akusasyon laban sa kanya na pinag-iinitan niya ang Showtime dahil katapat ito ang noontime show ng kanyang tatay na EAT sa TV5. Bilang katunayan na pagdesisyonan daw ng Board at Adjudication Committee ng MTRCB na dapat ay isang buwan or one month daw ang suspension na ibigay sa Showtime. Ngunit pinakiusapan daw ni Lala Sotto ang Board of Committee ng MTRCB na paikliin na lamang ang suspension sa 12 days dahil kawawa daw ang mga empleyadong maaapektuhan na wala namang kasalanan. Si Lala Sotto daw mismo ang nakiusap sa mga kasamahan niya sa MTRCB na instead of one month suspension ay gawin na lamang 12 days suspension alang-alang sa mga empleyadong maaapektuhan. Kaya wala raw katotohanan ang akusasyon laban sa kanya na pinag-iinitan niya ang Showtime. Samantala, naglabas na ng pahayag ang ABS-CBN kaugnay nga ng 12 days suspension na ipinataw ng MTRCB sa Showtime. Ayon sa ABS-CBN, magsusumite daw sila ng motion for reconsideration dahil naninindigan ng ABS-CBN na wala raw violations na ginawa ang kanilang programang Showtime. Samantala, naglabas na rin ng pahayag tungkol dito si Vice Ganda. Sa kanyang Instagram post, sinabi nitong, "In the middle of difficulty lies opportunity." Nananatili daw positibo si Vice Ganda na muli daw nilang malalagpasan ang pagsubok na ito.